Ang national, the ones that came out the best in the whole country is Pangasinan because they of their they they're, they're considered overall overall champions, I guess, in athletics. Silang rank number one sa buong sa athletics, okay? Pangasinan. And our coach, Dante Camaso, Coach Dante Camaso is the number one coach of the country. He was cited as the best coach. And our athlete, si Kent, is considered the best athlete in athletics. M V P siya. At the same time, the program speaks of Coach Dante influencing Kent to be in character ah, sa life, to bring it just not only in the sport, but in life itself. See, so yan ang, yan ang program, and there is the proof that uh, the program works and that we have the best in Pangasinan.
Bilang player po actually, uh, one hundred ninety-nine percent na yung good character ang dala-dala po niya lagi. Yung one percent skills lang po yun. Si Kent, disiplinado sa pag-aaral. Yung good character po niya sa training, yung approach po niya sa training. At least kung makakasama niyo po talaga siya, um, ibang klaseng player dahil natatangi po ang attitude. Sa pagkapanalo ko po as an outstanding uh, coach or best coach sa National PRISAA po, um, product po yun ng mga good players po natin ng Pangasinan. Uh, sila po ang dahilan kung bakit ko po nakamit po yung pagiging outstanding coach natin sa National PRISAA. Kami mga coaches, ma'am, ano, um, mas lalo ka maging eager or magiging ka motivated mag, uh, mag-coach or magturo ng players mo kung mayroon kang mga good leaders na katulad ni Sir Leo and our beloved governor.
Uh, bali, nag-seek po kami ng help sa provincial government kay Sir Leo po kasi hindi na nga po healthy yung oval namin doon. So, napagbigyan naman po kami doon. Then, sobrang laking tulong po yun na, na naibigay sa amin kasi dahil po doon, uh, nakamit po namin yung overall champion sa men's and women's po. Nakuha ko din po yung outstanding athlete. Then, naibigay po din namin kay coach yung most outstanding coach po. Yung goal pa rin po namin na ma-defend yung ano namin, yung title po namin sa last National PRISAA po, yung mag-overall champion. Yun po yung naging motivation ko and yung one month training po namin, yung lahat po ng pinagdaanan po namin na training, siyempre, ayaw ko din po masayang yun. So, kailangan ko pong pagbutihin kahit na uh, hindi po ganun kaganda yung panahon that time.
Maraming maraming salamat po dun sa lahat po ng binigay niyong support, lalong-lalo na po dun sa one month training po. Ah, sobrang laking tulong po nun, sobrang laking ano po nun sa amin para mas ma-improve pa namin yung skill namin, mas mapaganda po pa yung performance namin. Kaya yun po, sana madami po ko, pa po kayo matulungan na athlete na katulad ko and katulad po namin para mag-improve yung skill and makaabot po sa national level and eventually sa may represent po yung Pilipinas sa international competition pa po.